Hello po, good evening. Good evening na dito sa Canada. Uh, marami po nagtatanong sa akin kung paano daw ako nag-apply through online. So, ito po yung legit na website na in-applyan ko lang dito, papunta dito sa Canada. Dito lang po ako naghanap ng employer uh, para direct mismo talaga sa employer dito sa Canada, hindi nadadaan ng agency. So, ito lang po. Papakita ko sa inyo. So, ayan po, tatype nyo lang siya sa Google, Job Bank. Ayan na yung lalabas. job bank dot g c dot c a. Ayan po yung legit na website para maghanap ng trabaho at employer dito sa Canada. Click nyo lang po yung Job Bank. Tapos, ayan po, may nakalagay sixty-eight thousand two hundred ten na available na trabaho dito sa Canada. So, dahil po kung nasa Pilipinas po kayo, katulad ko dati, nasa Pilipinas, scroll down lang po kayo, tapos i-click nyo yung temporary foreign workers kasi nasa labas kayo ng Canada. Temporary foreign workers. So, ayan po, find a new job in Canada. So, ito po yung available na job para sa mga temporary foreign workers or ang ibig sabihin ay nasa labas ng Canada. So, ito po ay four thousand seventy-eight jobs ang available. So, click nyo lang po yun. Tapos, lalabas na yung mga available na mga trabaho. Mechanical engineering. Ayan po, oh, may salary per hour. thirty-six dollars per hour. Ito naman po, home child care provider. twenty-one dollars per hour. Chicken catcher, material handler. Iba-iba po, marami, mamimili kayo, nanny. Tapos, ito po yung in-applyan ko. Same po, food service supervisor. So, pag kinlik ko po yan, ayan na yung lalabas. Direct apply. Tim Hortons po siya.